So ayan mga katongs, uh, punta nga po ako ng palengke ngayon. Bibili ko ng pang-ulam, almusal at tanghalian namin. Puno na naman yung parking oh.
Wa, wakakain mo. Wah. Boss, ano yon? Boss, ano yun, boss? Ulo?
Magkano kilo?
Metong kilo? one thirty-nine kilo.
Ha?
Areni pa yun.
Magkano?
one thirty lang ang kilo. Ito pa, oh, yung pa, oh, tatlo.
Ilang kilo yung isa nito?
Pwede yung masuyo to. Ako lang muna saglit. three eighty-eight lang to, kuya. three eighty-eight. Chop natin.
Three.
Pa-chop? Dads, chop! Chop na saglit. Basta bili may kin. three eighty-eight siya niyo.
Nay, pabili nga po.
Ha? Ano ba?
May nor sinigang kayo?
Marami. Malaki, maliit.
Yung may gabi?
Malaki, maliit.
Malaki?
Ano pa?
Tsaka isang original.
Malaki din?
Hindi, maliit lang po.
Ano pa? Sili.
Ay, sili.
Ilan?
Teka, ikot ako na eh. Magkano kilo ng siling verde tay? Magkano kilo dito?
Sampu ito.
Ha?
Sampung piso.
Dito?
one forty.
Ginto ano? <laughs>
Hindi na ako kumuha. Maraming sira-sira.
Ginto yung kamatis oh. one forty po?
Oh.
Magkano sa buyer yun?
Ewan ko magkano ngayon. Kahapon pa ito eh. eighty.
Ala ko yung labanos na eh.
Wala man. ninety.
Okay mga katong. So binili kong ulam namin, sinigang na magsisigang tayo ng ulo ng baboy. So yung isang buong ulo na wala namang balat yun mga katong, yung maskara. Wala yun, nakatanggal yun, pati yung tenga. So yung mga laman lang mismo sa pinakaulo niya yun ah. Tsaka yung buto syempre. So binili ko halaga ng one, ah, three eighty. Bali kwan yun mga katongs eh. Tumimbang ng kulang tatlong kilo kasi one thirty isang kilo. Huy, huy, huy. Madulas.
Medyo makalat pa tayo dito.
Ha?
Pagka nagawa na ni Kuya Boy yan, luluwag na rito.
Oo, tanggalin ko ni mamaya ito. Ipatong ko muna rito.
Tatanggalin. Tatanggalin mo na yung mahiwagang upuan.
Oo.
Kaya mga katong.
Kaya yung abono mo, dali mo rito.
Oh.
Kaya lahat ng ano rito, pag natutulog ka, may ano yan, no?
Mm. May utak pa oh. May utak. Baboy. Pakain natin kay Apong Boy. Tsaka dito mga katong, gagawa ng lababo dyan sa flooringan to at tsaka lababo.
Ah.
Kaya
Yeah. Yung mukhang zombie. Sino? Abang sige, pininitan kang ko. Dili kayo magkain. Ma, huwag lang wala ito mo na lang Tagalog na pagkain natin. Oh, tama eh.
kapapahinga lang ikaw. Kapapahinga lang nila.
Ako nakaupo, hinihintay yung ano, yung luto mo. Almusal.
Ayaw, lutang na tinutulungan.
No? Ganon. Ay, wag, mamaya wag na pag-ilis. Ano pa yung gusto mo?
<laughs>
Baka hindi pantay-pantay yung sine.
Iya ah. Mangko.
Sinangag, pritong tuyo at itlog. Almusal natin ngayon.
Bagian dia perlu.
Yan sa kabak. Matagal ako butot siya.
Ano dia mo dito na tao niya dito. Eh kung natin mo. Eh kung lahat.
Hey, kaya na! Kaya na!
Ay, talaga babo.
Oh! Tara!
Gamitin mo talaga rin babo.
Oh! Hey!
Marami ah, pinday ah. Uy, ito lalam, putukan niya lalam.
Wah.
Wala may mga ninyo.
Ba, mana na balare no brame yan.
Kaya na!
Ati, ati kami talaga marami.
<laughs>
Kung kang boss.
Wah.
O kontra ka.
Ako kontra. Umanta pa kan, magmasalta pa. Terus niya kan. Kami sinsin pa sa bahay sa
Ito.
Lumay mabe kurot kaya tayo ang teres na.
Oo.
Luga.
Maluwalas naman ganitong kaya. Wala na siyempre, diskarte dito.
Kasi tayo mabuta ito passport.
Hmm? Pagbanyo yan? Kahit makanyo yan, ma.
Kanya.
Okay mga katongs. Ayan, bali magpapataba nga po kami ngayon ng siling Taiwan. So yung kamatis na pataba namin kahapon, sa Taiwan naman po kami magpapataba. Ah, ginagawa ko. Pero ayun sila may pinauhulip lang ang mga kamatis, yung tirang mga punla, sayang. So yan, bago nila kuan, bali dilig lang ang gagawin nating pataba dyan. So hindi naman pwedeng ibuhos na lang ng ganun na lang yung pataba kasi ah, yung lupa rito, ayan, matigas. Pagka matigas yung ibabaw, so ta, uh, kakalat lang yung kwan, yung pataba. Kaya ang ginagawa ko, binubutasan ko po para pumasok sa ilalim ng lupa yung tub, yung basa.
Medyo umulan kanina ng may hangin. So yan ang delikado talaga, no? Yan ang sakit pagka naka-plastic mulch. Yung yung kahit anong gulay naman, yung talong, yung kamatis o ano, kasi ma mahina yung puno niyan, hindi natatabunan ng lupa, ng lupa o hindi nagagambol, ano. Kaya kanina nung medyo may hangin yung ulan, ayan, humapay yung ating talong. Pero okay naman yan, tatayo din yun. So nung nagpapataba kami ron, biglang umulan. Kaya hindi na ako nakapag-vlog. Uh, update ko kayo dito mga katong. Ito, ang ganda na ng kubo natin dito. Pero ito, hindi pa po ito tapos. Ayan. Lalagyan pa ng flooring yan. Ayan o. Oh. Ganda mga katongs, oh. So pina-extend nga ni boss dito yan hanggang sa tapat ng C R. Ayan, nilagyan yung bubong ng C R, binago rin. Bali, inisa na lang dito. Tapos ito nga po, nilagyan ng harang, may harang din doon. Ah, ito lagyan natin ng gamit, istakan ng gamit. Yung mga pataba, bomba, mga power spray, grass cutter, yan natin lalabas. Yan natin lalagay para hindi na sa loob. Kasi yan, nakita nyo yung loob natin, nakatambak yung mga gamit.
So yun ang inisip ni boss na paggawa to para maka maluwag dito. At uh, syempre magiging ano na rin natin to, uh, tinuran. Tapos yan, nagpalagay si boss dito ng upuan, kawayan, ganda oh. So medyo lumuwang na. Ah, uh, poploringan na lang po ito. Yan. So yun, uh, natapos ng patabaan yung siling Taiwan. Tapos naitanim namin lahat ng tirang pulang kamatis. So siningit lang namin kung doon sa maluluwang kasi sayang kaysa mamatay lang sa tray. So siningit na namin. Tapos pagkayari nun, napatabaan na rin yung siling Taiwan. So ito kasi yung taas nito, one, mahina yung lupa. Kung nasabugan ng chicken manure to, parang yung talong to dito, ang ganda ng naging bulas. Kaya ito, nung tinanim namin yung siling Taiwan, hindi man lang nakuha ang bumerde dahon. Uh, kaya pinatabaan din namin kaagad. Tapos yun, uh, bukas manonood kami ni, <laughs> ni Ped kasi linggo, hindi naman papasok yung dalawang kasama namin. Magbabalag kami dun sa, si sa siling panigang. Balak ko nga unahin yung kamatis, kaya lang ito delikado yung siling panigang natin. Malalaki na, nung umulan nga tinignan ko medyo dumadapa. Kaya unahin na namin to, at least saglit lang naman to. Dito hindi kami maglalagay ng poste muna, puro bukawi kahit yung bungad. Kasi makakuan lang naman yan eh. Kumbaga yung gagawin natin yan, putol-putol naman to eh, maikli lang, kaya kaya na ng bukawi. Hindi na tayo maglalagay ng poste sa dulo. Itong talong ang lalagyan natin at saka yung kamatis at saka yung, yung Taiwan. Pero yung kamatis kasi, kaya po postehan namin ng matibay yun. Uh, may, may kung kami doon, at least pwede natin taniman ng sitaw sa susunod pagkayari ng kamatis. So yan. Grabe, talong talaga. <laughs> Nakakatuwa oh. Laki ng pinagbabago sa araw-araw. Napakalusog ng kanya, ng katawan, yung dahon. So kanina nga pina-spray ko kay Ped ng pang fungicide, uh, pang fungicide at pang insekto. Pinagsama ko na. At uh, bukas magbabawas din ako, mag-spray ako dito ng ano, pandamo para hindi na lumago ito. Tapos yung paikot dito yung kubo. Balak ko nga uh, pa kuwan na to, padukitan na yung ano, pataklob yung sa may kamatis, sa sili at sa bagong tanim ng talong. Kasi madalas ang ulan dito, eh natutubig yung iba, yung ibang mabababa. Kaya palalagyan natin ng kanal na.
Sa, uh, kumbaga kanal sa gitna. Lalo na yung talong na ito. Ito kasing lupa na ito, patag yan eh, yung sa may talong. Kaya ito lang yung gawin na ito, puro pa-slide na ganun. Yun, yung niluluto kong ulo kanina, hindi ko na na-vlog. Uh, nakain namin tanghalian. Tapos nung inalmusal namin, tuyo itlog lang. At ngayon may tira pa. Yun na lang ulamin namin ni Ped. Kain tayo, Ped.
Ito. Ah,
Tara. Kain na.
Ha?
Kain na tayo.
Ah, sige, mamaya na.
Ngayon na!
Mamaya na!
Ngayon na! Nanonood ka na naman.
Ha?
Nanonood ka na naman.
Maganda yung kwento eh, oh.
Kain na tayo ng sabay pahinga na. Kaganda na yung pwesto namin dito mga katong. <laughs> Luluwang na. So pagka nayari yan mga katong, ito, sisimentohan kasi ito. Pagka sinimento na, pwede na namin ilabas yung mga gamit, ilagay na ron. Ito, i doon natin lalagay, kainan. Kasi may upuan doon, ayun. Yung papag ni namin nito, papasok na sa loob. So, luluwang na yung ano natin, yung labas nito. Ayan o. Ganda ng pagkagawa ni Kuya Bong oh. Yan, kain po tayo mga katong. Ito yung niluto kong ulo ng baboy kanina. So, may tira. Ito na lang ulamin na ang kakainin namin ngayong hapunan ni Ped. Ganun yung kwan dito. Ayun oh.
Ha?
Mag-alas sais na pero maliwanag pa rin dito. Kain po tayo. Kain, hapunan. Bukas magmumunggo kami ni Ped. Piritong munggo. Pritong munggo, pritong bangus at munggo.
Oo, piprito natin yung
Ha?
prito natin yung munggo. <laughs>
Bangus. Kunin mo na lahat yun. Meron pa ba?
Ah.
Sinigang na ulo ng baboy. Kagusto ni Lolo Boy kanina, ano?
Mm.
Sarap kumain ni Lolo Boy.
Huwag na tayo.
Kain na kain.
Shoutout nga po pala kay Tatay Romy, tsaka kay Mami Jane, yan, ng Canada. Tay, kain po tayo. Maraming salamat po. Mami Jane, yan, shoutout po. Kay Sir Bong Borja, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po.